Katry na ba kayong kumain at magsalad ng guso, magkilaw ng napaka-presko at magkuha ng balbakwa at mag-sit up ng parang nasa Siargao na pinaingon ani at mag-food trip dito sa dagat namin? Kaya tara, samahan nyo kami! What's up sa inyo guys? For today's video ay mamimili tayo ng guso na napakasarap at mamimili rin tayo ng mga hipon at isasama na rin natin dahil ipo-food trip natin sa dagat natin. At syempre hindi mawawala yung lamas. At speaking of lamas, andito tayo ngayon sa Tropa Pits natin na sobrang mura talaga. Sa Daraman Loy Vegetable, dito lang yan sa Tandag City. Pag pumunta ka talaga dito, hindi ka magmamahal dahil sobrang mura talaga ng mga lamas nila at yung mga gulay. At the wholesale at retail nga pala sila dito. At ayan na nga, as you can see naman yung tag-iya, sobrang busy talaga. At pinahangyo niya pa nga ako, talagang masabot-sabot lang yung tag-iya nito. As you can see naman guys, pinakapinan niya pa yung mga gulay namin at yung malamas namin. At ayan na nga, transition na nga tayo. Andito na tayo sa bahay. At inandam na nga ng mga kasama namin ang pambot namin dahil aalis na kami. At as you can see naman guys, sobrang ulan at ayan na nga, handang-handa na yung mga kasama namin at bumababay-babay pa. At bumiyahe na nga kami dito guys, sobrang bawd-bawd talaga. Kaya andito lang kami sa malapit dito sa amin, sa floating cottage. At initsa na nga yung mga kiss namin at yung mga sudan na napakasarap talaga. As you can see guys, sobrang dami talaga yung madala namin dahil pupunta talaga sana kami sa Tigaw sa may floating cottage. Pero dito na lang kami dahil hindi kami natuloy dahil sobrang bawd talaga. Dito na lang kami sa amin. At sa puntong ito ay inandam na nga ni Ivy yung sugbahan namin at nilagay na yung uling na napakasarap at nilagyan na nga ng asin yung tulingan na dala namin. At ayan na nga, nilagay na nga at tinakang na nga yung tulingan para madaling maluto. At pagkatapos tinakang ay binali na, sobrang dali lang talaga maluto dahil sobrang lakas ng uling namin. At sa puntong ito ay dumating na yung kasama namin na mukot at hininluan na nga nila yung isda namin. At habang naghahantay kami ay sa pasayaw-sayaw pa si Adan at yung mga kasama namin, talagang sobrang bibo talaga namin dito sa floating cottage. As you can see naman, sobrang gagaling talaga nila sumayaw, oh, may patwerk-twerk pa si Adan. At ayan na nga, as you can see naman guys, sobrang ganda talaga ng panahon ngayon. At initsa na nga yung melon na uulamin natin. As you can see naman guys, sobrang sarap talaga ng melon. Kapag dinala ba ang melon dito sa dagat, eh seafoods na ang tawag dito. As you can see naman guys, dinilawan na namin na Ivy yung melon, sobrang sarap talaga. At as you can see guys, may dala rin kaming pinya at initsa ko na. At pag itsa ko ay talagang napanita na. At tinilawan ko na nga yung pinya at sobrang sarap talaga at sobrang maasim-asim pa. Ayan na nga guys, as you can see, sobrang ganda talaga ng panahon. At ito na nga yung pang main event natin, yung guso natin na napakasarap. Itakang na natin at lapwahan natin at lagyan natin ng mga lamasers na gikan sa Daraman's Loy Lamas and Vegetable. Sobrang sarap talaga at kuraw-kurawin mo ng kamot at lagyan mo ng maraming bitsin para mahilo yung mga kasama namin. At syempre, hindi rin magpapahuli yung kinilaw na talagang kuha natin sa mga kasama namin. Sobrang presko talaga at lagyan mo ng suka na napakaaslom at lagyan mo rin ng mga lamaser na yung mga agrio at sobrang dami talaga. Ilagay mo dyan, ibudbud mo dahil sobrang sarap talaga kapag maraming lamas. As you can see naman guys, sobrang ganda talaga ng dagat namin, sobrang daming kilawon at lagyan mo rin ng napakaraming bitsin at talagang sobrang magbura-bura yung mababa ng mga kasama natin dito. At kuraw-kurawon mo, lagyan mo ng asin, sobrang sarap talaga. As you can see naman guys, hindi ka talaga magmamahay dito sa dagat namin. At siyempre, hindi rin magpapaiwit yung napakasarap na sili natin. Talagang sobrang sarap talaga kapag haang yung sukaan at yung kinilaw natin. Talagang maglalaway na naman ang mamarites nito. Ayan na nga, tinikman ko na nga, sobrang sarap talaga ng kinilaw kapag presko pa.
At ayan na nga si Ivy, pinlastar na nga yung pang sit up namin na parang sa Siargao. Shout out sa inyo dahil hindi lang sa Siargao ang meron ganito. Meron din dito sa lugar namin. Sobrang sarap talaga at sobrang ganda talaga ng pagkagawa ni Ivy. Mayroon pang BAVY VLOG na nakabutang. At siyempre yung balbakwa natin ibubutang na rin ni Ivy dahil sobrang sarap talaga ng balbakwa kapag dito sa dagat. Ang tawag na nga pala dito ay seafoods na na balbakwa dahil nandito na siya sa dagat. As you can see naman guys, yung guso talagang tinilawan ko na, sobrang sarap naman talaga. Lagyan mo ng napakaraming pipino at parisan mo ng napakasarap na bahaw at lagyan mo ng napakaraming melon, sobrang sarap naman talaga. As you can see naman guys, sobrang ganda ng dagat namin at napakasarap. Kaya na nga, dumuol na nga yung mga kasama namin dahil simula na yung main event namin dito na kainan. At syempre, hindi mawawala ang pag-ampo natin dahil magpapasalamat tayo sa Panginoon. At pagkatapos namin nag-ampo ay bumumba na agad yung mga kasama namin at nagkurus-kurus na yung makamot at hindi na talaga sila masasagda dahil talagang gutom na gutom na kami at alauna na masyado. Ayan ang as you can see naman guys, sobrang dami talaga ng pagkain namin dito at sobrang swerte talaga namin sa dagat namin. At shout out sa mga nanonood ng naglalaway na, mabuhay kayo hanggat gusto nyo. At ayan na nga, binirahan na nga natin yung sinugba at yung mga kinilaw natin at yung mga pasaya na napakasarap, habhabi na natin. Ang sarap-sarap naman talaga kapag dito sa dagat yung mga pagkain na ganito. Kahit anong dalhin mong pagkain dito sa dagat ay talagang sobrang sarap. Ayan na nga, pinarisa na nga natin yung bahaw ng balbakwa natin na napakasarap talaga. At pati yung kinilaw natin, hindi rin talaga natin papasayloin dahil sobrang sarap naman talaga. Ayan na nga yung mga kasama namin, talagang binanata na nga nila, hindi na nila pinasaylo yung mga pagkain namin dito na napakasarap at medyo pauhak-pauhak na yung mga pagkain namin. At yung sinugba nga talagang kinusnit-kusnit at tinabangan na nila dahil sobrang sarap talaga. As you can see naman guys, sobrang bibo talaga namin dito sa dagat namin. Talagang nalilingaw ka sa kaka-food trip. As you can see naman guys, talagang nagkagulo na yung mga kasama namin. Ikaw ba raw ang hindi makakain ng ganito kasarap na pagkain at talagang matatarantar ka sa sobrang sarap ng mga pagkain. At sumukad pa nga si Adan Otro dahil sobrang sarap talaga ng mga pagkain namin. At rumibad sa pangayong kanon na sobrang sarap din dahil nagdungag din kami dito sa dagat namin. Ayan na nga, as you can see, medyo pauhak-pauhak na yung mga pagkain namin pero talagang tuwang-tuwa kami dahil sobrang sarap ng mga pagkain namin. At kung kayo ay magbabarkada ay subukan yung itry yung ganitong food trip. Sobrang sarap talaga at sobrang bibo. Hindi ka magmamahay kapag kumain ka dahil talagang malilingaw ka. At hanggang dito na lang kami. Don't forget to like and share sa aming mga video para mas marami pa tayong food trip. Thank you and God bless you all. Mabuhay kayo hanggat gusto nyo. Bye.